Makakausap namin via phone patch si Foreign Affairs Spokesperson Assistant Secretary Raul Hernandez. Ito ay may kinalaman sa sitwasyon sa Riyadh kung saan nagkaroon ng matinding pagsabog. Magandang araw po, ASec Hernandez, at maraming salamat po sa inyong pista opisyal. Kahit pista opisyal ay pumayag po kayo may interview namin.
Magandang hapon po naman. Uh, thank you also for having me here.
Opo. Uh, ASec, kasi di ba alam naman po natin na malaki talaga yung problema dyan sa Riyadh at nagpapauwi na nga sila ng mga tao. Pero ngayon pong nangyari tong uh, pagsabog na to, ilan po ang mga kumpirmadong nasaktan o mga nasawi na Pilipino po sa pagsabog?
Well, base sa report ng ating ambassador doon, ano, si Ambassador S. Tago, ang sabi po niya, uh, mayroong uh, sampung uh, Pilipino na nasugatan uh, doon sa pagsabog ng uh, fuel uh, truck uh, sa Riyadh uh, yesterday morning.
Mm-hmm.
Uh, itong mga Pilipino, uh, karamihan sa kanila mga uh, nagtatrabaho uh, doon sa sa Heat uh, Tractor, isang heavy equipment uh, company, at yung iba naman sa Warid Company and also isang uh, technology um, company. Uh, yung kanilang mga sugat na natamo ay uh, uh, doon sa kanilang uh, kamay, sa kanilang uh, tainga, uh, sa mukha, at sa mata, uh, pati na doon sa kanilang uh, uh, mga ulo. O, nagkaroon ng uh, injury sa, sa kanilang mga ulo.
Opo. According po dun sa information na nakuha ninyo, ano po ba yung mga circumstances ng pagsabog? Like, sino po ba yung mga res- responsable or anong klaseng bomba ang ginamit and ilan yung total na nasaktan at nasawi, maging Pilipino man o uh, taga-Syria man?
Yung uh, pagsabog ay hindi uh, sinabi na ng uh, Saudi authorities na hindi isang akto ng uh, terorismo, no? Pero it was a traffic accident. Uh, yung uh, truck uh, na may dalang uh, fuel, uh, hinihila, hinahalaan na mga L- L P G ata yung dala, ay uh, biglang uh, uh, na lumiko at uh, na natamaan nila yung isang poste ng uh, bridge doon sa Riyadh at kaya sumabog ito.
Mm-hmm.
So walang bomba na sumabog, pero it was just uh, an accident of isang uh, fuel uh, truck.
Opo. Ah, okay. Ano po ba yung mga measures naman po na nagawa kaagad ng ating embahada sa Saudi para po makatulong kaagad sa mga kababayan nating nasaktan?
Kaagad yung ating embassy teams, ano, uh, ay uh, pumunta sa mga hospitals doon sa Riyadh at uh, mga police stations para malaman natin kung uh, uh, ilan ang nasaktan o ilan ang uh, naging casualty uh, doon sa pagsabog na yan. At uh, kaagad uh, nag-report sa ating yung ating ambassador, uh, kagabi na meron nga isa, no, na namatay, ang pangalan si Florentino Santiago, uh, at yung labi niya ay nasa Siomasi Hospital Mortuary ngayon, at uh, ito ay uh, positively identified ng kanyang bayaw na nandoon din sa Riyadh.
Santiago, opo. Opo.
At uh, yung uh, sampu na nasugatan na nasa apat na uh, hospitals uh, doon sa Riyadh.
Opo, ah, napaalam na po ba as of this time sa mga kamag-anak ng mga biktima yung mga nangyari po sa kanila? And ano naman po yung mga susunod na hakbang ng gagawin ng, mga, ng D F A po, ng ahensya ninyo, para sa mga biktima?
Sa mga uh, nasugatan, ano, uh, ang uh, ginagawa ngayon ng ating embahada ay nakikipag-ugnayan sa kanilang mga employers uh, para uh, masiguro yung adequate uh, protection at uh, care assistance doon sa kanila habang nandoon sila sa hospital. Uh, at para naman sa namatay, ano, uh, ngayon nakikipag-usap din tayo doon sa employer sa Riyadh para mapabilis yung uh, repatriation sabi ni uh, uh, Mister Uh, Santiago.
Ay, magandang hapon po, ASec Hernandez. Si Kirby Cristobal po ito. ASec, ah, bukod po dun sa matanggap na tulong mula sa gobyerno po ng Pilipinas, ano naman po yung inaasahan na tulong na ibibigay naman po ng ah, bansang Saudi dun po sa mga naaksidente po nating mga kababayan?
Well, uh, sa ngayon, kasi may mga insurances yan, ano, uh, sa mga nasugatan, uh, so covered yan ng insurances at uh, dapat uh, masiguro ng ating embahada na talagang uh, uh, binibigyan ng adequate assistance yung ating mga kababayan na nasa mga hospitals, ano. Uh, doon naman sa uh, namatay, uh, tinitingnan natin baka naman uh, mayroong uh, mga benefits, uh, death benefits na matatanggap uh, ating uh, kababayan from the employer and uh, from the so mm. Pero dito sa Pilipinas, kung membro sila ng uh, sila ng uh, O W A, uh, meron din na uh, benepisyo na matatanggap.
Opo. Maraming salamat po, ASec Hernandez ng Department of Foreign Affairs.
Very much. Mabuhay po kayo. Salamat.